Ate?
Ate kayo na ate, doon kayo, lumabas kayo doon, lumabas kayo doon.
Si ate hanap namin. Si ate hanap namin, hindi ikaw.
Harap.
Kupal ka, puputokan na kita.
Puputukan, ikaw puputukan ko dyan. Lumayas kayo dito, dagdag paalam mo nila kayo dito.
Ate! Oh, pasok na nga kayo.
Ikaw, huwag ka umawak sa akin ah.
Pahinga muna kayo.
Eh sabi ko kasi huwag mo na ano yung sila, kapatid nga ni ate, pipilit mo pa.
Kapatid, di mo nga rin kilala eh, may tahay ka pa. Ate, hindi ko ito makasundo, palayasin mo to, dagdag paalam mo nila dito.
Uy, alam mo la.
Abnormal!
Puro amba ka lang, itadyakan kita eh.
Netoy, netoy.
Kaya ayusin mo yung ugali mo. Yung ugali mo yung kilaso, baguhin mo dito.
Lote, mas...
Ano? Natuwa ka sa kanila, di ba?
Sino bibili mo sila o ako?
Malamang sila, kapatid ko sila eh.
Guys, katatapos ko lang tumayo, di pa ako nag-ano. Kanina pumisigaw na sigaw dun, di ba marinig ni Rodan? Sabay si Rodan. Uy Rodan, ang ginagawa mo dyan? Kanina pa may tawag na tawag ah.
Ano?
Hindi ko nga naugasan yung puwet ko eh.
Eh nanunulisit lang yun. Hindi ko nga pinapansin yun.
Ano ba yun? Hawa mo nga itong camera. Gusto mo dyan?
Nasaan po si ate?
Ate?
Ano ate sinasabi niyo?
Si ate Azumi po.
Gabi na, nanunulisit pa kayo ah.
Hindi naman kami nanunulisit eh.
Taga-bundok siguro kayo.
Ikaw ba si ate?
O bakit?
Ate?
Ate kayo na ate, doon kayo, lumabas kayo doon, lumabas kayo doon.
Si ate hanap namin. Si ate hanap namin, hindi ikaw.
Harap.
Kupal ka, puputokan na kita.
Puputukan, ikaw puputukan ko dyan. Lumayas kayo dito, dagdag paalam mo nila kayo dito.
Ate! Lo!
Ba't, sino ba to, te?
O bakit? Ba't nyo may hinanap si ate?
Ate!
Te?
Eh!
Ate kayo ng ate, no kayo nawawalang bata.
Hindi naman kita kinakausap, pares.
Lo!
Sabat ka na sabat.
Makoy, huwag mo anuin.
Eh, ba't ba kayo nandito?
Baka...
Trespassing oh.
Uy, Makoy! Ano nangyari dyan? Sino yan?
Uy,
Bayaw,
Ito ah, kanina
kuya!
Uy,
kilala
ba to?
Bayaw!
mo ba to? Oy, bayaw.
Bayaw!
Kuya!
Kamusta yaw? Uy, bakit?
Mukhang napabayaan sa kusina.
Kamusta? Kamusta kayo? Bakit, Kuy? Huwag mo silang anuhin, Kuy. Kapatid ni Azumi yan.
Si ate hanap namin eh.
Kapatid niyo sumi.
Kapatid nila ni Azumi to, ito.
Wala namang kapatid yun eh.
Kupal eh.
Uy!
Ba't yung ganyan mukha, may ang pangit.
Makoy, nagiging kupal ka na naman.
Lo!
Ano ba yung nangyayari sa'yo?
Angas-angasan eh.
Bangas talaga ako, kahit di mo sabihin.
Asan ba?
Uy, sino ba yan? Ate!
Ito ate, bigla na lang pumapasok.
Ate! Uy, ba't kayo nandito? Ano nangyayari?
Ate.
Uy, kupal ginawaway kami.
Uy, man!
Uy, hindi ka kasali.
Ano nga yan?
Ate.
Ano dito kayo dito?
Oo.
Oo. Ba't yung pinapapasok? Kapatid ko to.
Eh, paano eh, trespassing?
Kami, ate. Ano trespassing? Eh, kapatid nga kami.
Sabi ko sa'yo, kapatid mo.
Diretso pasok ate, pati may kapatid ka palang ganyan.
Kupal ka pare.
Uy, makaano ka makuya. Bunga nga mo ah. Ba't ganyan ka?
At yung ba...
Uy, yaw!
Sabi ko sa'yo, kapatid mo.
Yaw!
Hoy, hindi. Ano ba? Andito ka na naman. Mag-hire na talaga ako ng guard. Di ka naman pwede dito eh.
Inano ko lang si Bayaw. Ito naman, masyado ka mainit naman.
Di ka naman pwede dito.
Inaano ko na nga yung kapatid mo eh.
Bukas na bukas mag-hire ako ng guard. Baka guloy mo pa kami dito.
Pinagtanggol ko na nga yung kapatid mo. Galit ka pa rin, oh. Hindi ba tutulog na ako?
O, doon ka na sa tent mo.
Kingina na ito sinisigaw si ate oh.
Ano ba, bakit nyo ba hindi dito pinapapasok? Hawakan mo nga ito, nagbibideo pa kayo.
Ay ate, sabi ko nga kay Makoy, ano, pasukin namin nakakaawa eh.
Kanina pa kami tawag ng tawag.
Ay, ito si Makoy kasi.
Ano ba nangyayari sa'yo, Koy?
Ate, pagod na kami sa biyahe. Pwede ba kami magpahinga?
Oo nga, magpahinga nga kayo dito, mag-usap-usap tayo.
Ate, sure ka ba kapatid mo yan?
Malamang, Makoy!
Mukhang estapador eh, mukhang nagtitinda ng sabon.
Ano ba sinabi nito kanina?
Eh, inaano, kinukupal yung mga kapatid mo.
Ano ba yan, Koy?
Eh, paano naman kasi ate, natawag ako, tawag ng tawag. Parang nawawala.
Tumatay ka lang, Koy. Di sana inutos mo kay Rodan.
Eh, di nga marinig eh, parang may barata to sa tenga eh.
Eh, kala ko kasi nanunulisit eh.
Ano ka? Parang ang tanga yun. Ang dalawa ko kapatid, inano nyo?
Yung si Makoy ito eh.
Ba't, kapatid
Yung dalawa.
Uy, kuy, kupal.
mo ba eh, palamunin lang yan eh.
Tinawagan mo manunulisit?
Tamong payat na ito.
Imbis na
Oo.
Manunulisit?
magandang salubong mo sa amin, ganyan papakita mo.
Salubong, salubungin ko ulo mo eh.
Ito kasi kupal to eh.
Hoy! Makoy!
Huwag mo na ano eh.
Huwag mo gagawin sa
Subo, subo.
Si ate
Paano
kapatid ko.
yun oh.
nag-aangas? Sino ba yan? Sino ka ba para ganyanin ako?
Ano ba manunulisit ka ito oras may manunulisit, Koy?
Ay, kapatid nga.
Kapatid nga ako, di ba? Sino ka ba dito?
Bakit? O bakit ako si Makoy?
Kupal ka
Tama na.
Oh.
rin eh.
Ikaw, huwag ka umawak sa akin ah.
Sabi mo, pahinga muna kayo.
Eh, sabi ko kasi huwag mo na ano yung si Day, kapatid nga ni ate, pipilit mo pa.
Kapatid, di mo nga rin kilala eh. May tahay ka pa.
Ikaw may tayo galing kasi siya eh.
Hoy, Koy, sabi mo magbabago ka na.
Magbabago ko ito, eh. Pili maangas eh. At hindi ko ito makasundo, palayasin mo to. Dagdag palamunin lang to dito.
Uy, alam mo la.
Abnormal!
Puro amba ka lang, itadyakan kita eh.
Netoy, netoy.
O, tama na, tama na. Pasok na kayo ng kwarto. Ka na nga.
No, tutuloy ko na lang pag ano ko dun.
Ngayon na. Hoy, hindi ka dyan!
Ba't tatay ako?
Halika muna. Tatay ka na naman.
Eh, hindi ko nahugas ang puwet ko eh.
Nakakadiri ka. Pasok na.
O bakit? Bakit ba?
Pasok na. Ang baho mo. May tae ka.
Oh.
Kuy, ikaw kuya, napakaano mo.
Oh.
Huwag mo inano yung mga kapatid ko ha.
Eh, kung ganyan naman kaangas eh.
Sinabi mo manunulisit? Kaya ayusin mo yung ugali mo. Yung ugali mo yung kilaso, baguhin mo dito.
Lote, mas...
Ano? Natuwa ka sa kanila, di ba?
Sino bibili mo? Sila o ako?
Malamang sila, kapatid ko sila eh. Ayusin mo kasi ugali mo, Koy.
Labo mo naman ate.
Di ako mayabang, Koy. Kasi ganyan kayo na kumakita. Sabi mo magbabago ka na.
Eh, nung mababago, bigla ba ang angas ng kapatid mo
Eh,
Huwag ka
lalaki?
siyempre, nangasan mo.
sumagot.
Eh, paano naman?
Pumasok ka na! Dahil mo sinasabi.
Di ko naman kilala yun eh.
Pasok na. Tsaka ikaw ha, ayus-ayusin mo rin ha.
Eh ate, hindi naman po talaga ako.
Hindi mo binubuksan.
Eh kala ko po kasi manunulisit eh.
Eh, Mika, dahil mo sinasabi.
Ito kasi lagi na lang dadamay dito eh.